Araw nga pala ng sahod ngayon at dumaan muna ako dito sa seven eleven para mag-withdraw. Araw na naman kasi ng obligasyon natin kaya dumiretso na ako kagad dito sa E E C para magpadala. Hindi ko kasi magamit yung E E C app ko kaya dumidirekta ako dito sa E E C mismo.
Eh, padala po.
Padala,
Ito po. Po.
Cecilia, ano to kuya sa buwan na din?
Opo.
Magkano?
Si mother ko nga pala yung papadalhan ko kababali ng pang-allowance sila nung kapatid namin na nag-aaral. Si Baby Love na kasi yung nagpadala para sa anak namin si Baby Talia. Maya-maya nga itinanong ako ni madam kung meron daw ba akong app para na lang ako magpadala kasi mas mura daw yung charge. At minsan mas malaki daw yung rate kapag app yung gagamitin. Ang sabi ko nga kay madam ay hindi ko na magamit yung application ko kasi nung nag-renew ako ng E R C ay nag-, hindi na ma-verify. Tinanong nga din niya ako kung tanda ko pa yung password pero ang sabi ko nakalimutan ko na din. Isang taon na din kasi ang nakalipas mula nung huli akong nakapagpadala gamit yung app. Pero sabi ni madam kapag Apple daw yung pag-i-installan, ibago na naman kaya nag-install ulit kami ng bago. Pagkatapos kang ma-install at ma-verify yung bagong app account natin sa E E C ay nabigyan pa tayo ng giveaway kaw kababali. Pagkatapos ko nga magpadala kaw kababali, dumiretso naman ako dito sa may shop para bumili at magpakabit ng bagong spark plug. Susubukan ko lang baka kasi ito yung issue kung bakit lagi akong namamatayan kapag ka umaga at lalo na kapag ka malamig. Kung minsan naman kahit napainit ko na kaw kababali, namamatay pa rin. Siguro dahil matagal na rin sa atin sinamnam at magtatatlong taon na at hindi pa napapalitan yung spark plug. Pagkapasok ko nga nung motor ay kinabit na kaagad ni Laupan yung bago nating spark plug. two hundred N T nga lang pala yung binayaran ko dito kay Laupan. Pagtapos ko naman dun sa shop ko kababali, dumiretso na ako dito sa my phone para magbayad naman ng internet at Netflix. At dumidirekta nga ako ng pagbabayad dito sa my phone para siyempre meron tayong content, ano pa nga ba. two thousand two hundred seventeen nga pala yung bill ko ngayong buwan. Pagtapos ko nga magbayad ay dumiretso naman ako dito sa may ukay at madami silang display ngayon kaw kababali. Magcha-Chinese New Year na kasi at madaming nagdo-donate sa shop na to ng mga hindi na nagagamit ng mga mayayaman. Sa pangangalkal ko nga dyan sa mga bag ko kababali ay itong belt bag lang yung nagustuhan ko na pwedeng lagyan ng tubig. Yun lang, lako salamat!